Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Lauri Markkanen pumayag na sa Warriors, nagsalita na sa trade sa Golden State. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa usap-usapang napakalakas nga daw mga kaballers ng bagong starting lineup ng Philadelphia 76ers. Well, alam naman nga po natin mga kaballers na naka-jackpot nga po ang Sixers sa mga players na nakuha nila ngayon mga kaballers, especially sa pagsali sa kanila mga kaballers ni Paul George. Marami nga pong mga NBA analyst ngayon mga kaballers ang pinag-uusapan ng team ng Sixers next season na baka ito nga daw mga kaballers ang posibleng tumumba sa kupunan ng Boston Celtics. Kaya naman sa ngayon nga po mga kaballers ay inilabas na nga po ng isang NBA insider ang bagong starting lineup ng Philadelphia 76ers. Ito nga po mga kaballers ay sina Tyrese Maxey, Kelly Oubre Jr., Paul George, Caleb Martin at itong si Joel Embiid. Kung susumadahin nga natin mga kaballers, napakamabisa nga po mga kaballers ng mabubuong bagong starting five ng Sixers dahil na rin sa mas naging solid nga po ito pagdating sa opensa, kaya abangan natin ito mga kaballers. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa balitang pumayag na nga po mga kaballers si Lauri Markkanen. Alam naman nga po natin mga kaballers na handa nga po ang Warriors na isakripisyo kay Markkanen ang kanilang mga future first round pick. Bukod pa dyan mga kaballers, hindi pa rin nga po mga kaballers nagpapasya ang Jazz sa offer ng Warriors ngayon. Ngunit ayon nga po mga kaballers sa pinakabagong balita na lumabas ngayon ay nagsalita na rin naman nga po mga kaballers itong si Lauri Markkanen na kahit nga daw mga kaballers gusto niyang hindi umalis sa Utah Jazz ay wala nga daw siyang magagawa sa kadahilan ng ito. Nga po mga kaballers ay negosyo. Bukod pa dyan mga kaballers, sinabi niya nga po na kung sakaling may pipiliin nga po siyang kupunan mga kaballers ay ang magbibigay nga daw sa kanya mga kaballers ng malaking oportunidad na maaaring makuha niya nga po ang kampyonato. Kung susumadahin nga natin mga kaballers, kapag napunta nga siya sa Warriors ay magiging championship roster ang kanilang magiging lineup. Lalakas sila pagdating sa opensa at sa front court, kaya abangan natin ito. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.